What's up mga ka-keepers? For today's video, mag-unboxing tayo ng in-order natin na tetra and titingnan natin kung mga quality ba yung order natin. sixty pieces pala tong tetra na binili natin. Tara, unboxing na natin guys. Tingnan natin kung solid ba. Mga glow tetra to. Galing pala to sa Tabaco. Ito guys, oh. Mga tetra natin, sixty pieces. Yun o. Mga square tetra and yung isa, pink. Solid. And may sticker pa tayo. Binigyan tayo ng sticker ni Fish Tahanan sa Bacacay. Shoutout sa'yo sa mga tetra mo guys, sa solid. Yan o. sixty pieces na tetra. Solid. Acclimate muna natin yung mga binili natin na tetra para hindi sila mabigla sa tubig. And para yung temperature ng tubig ay pareho lang. Yan o. Mga tetra natin, sixty pieces. Acclimate muna natin ng thirty minutes. At update ko na rin kayo sa aking Purple Dragon. Yan o. And R D S S. Gold dust natin. Ano? Mga S B Blue. And Blue Panda. P K B M natin. Hmm. Umulan kasi oh.